Napapansin ko kasi ano eh.
Ano?
Lagi kang sumasama kala Kuya Chan, kala Tito Otits eh.
Oh.
Eh, baka mamaya, panggap ka lang nakakampi ako, yung pala kay Kalabaw ka.
Uy, Riz, hindi ganun yun. Ako, ito, para malaman nyo ng dalawa. Ako talaga, kay Ares ako. Pero, uy, best friend.
Eh, hindi na tayo mag-best friend yan.
Uy, hindi naman dapat ganun.
Hindi sila yung best friend.
Uy, best friend. So guys, ayun, kuya mo Inzai is here. Ayun, nakikita nyo naman, yung vlog ko ngayon is puro, wala na chismis, ayoko na rin yun kasi last chance na to ni Sob. Kailangan ko pagbutihan at nakikita nyo naman din yung pagbabago ko, guys. So ngayon, ang focus ko ngayon is mapagbati si Jello tsaka si Colleen. Guys, kung may suggestion kayo na pwede kong itulong or paano setup yung gagawin natin kay Colleen at Jello para magkaayos sila. Yung si Miss natutulog eh. Yun, para at least makita natin na masaya yung Team Lola. Kasi nasasaktan na rin ako sa, ano eh, sa nangyayari kay... Uy, Re. Uy. <laughs> Ano yun?
Ano naman naman?
Ginagawa na, hindi, nagpa-vlog kasi ako. Kasi sabi ko nga, baka ikaw may idea ka. Gusto ko kasing magkaayos si Colleen tsaka si Jello eh.
Alam mo naman Kuya Inzai, na mahina ako sa ganyan. Kami nga ni AJ, di ko maayos eh.
Eh sabagay, hindi kasi ikaw kasi yung best friend ng Jello eh.
Sino pa kayo?
Kaya syempre, kailangan ko ng tulong mo. Oo po dito.
Hindi, sa akin, syempre, ano, parang, syempre, maging siya lang. Kung baga kung sino talaga si Jello, ipakita niya kung sino talaga si Jello.
Kaso iba nga yung nangyayari. Nangyayari kasi si Jello kasi yung taong ano eh.
Pakipot.
Oo, kasi alam mo naman din talaga yung nangyayari.
<laughs> Ang haba ng buhok ni Jello.
Hindi kasi na-stress na din kasi siya na sabi ko, tuloy niya lang kasi ganun talaga ang paliligaw, di ba?
<laughs> Hindi, pero kahit naman ako, Inzai, alam mo naman ako, napaka madamdami kong tao, tsaka madali ako mapanghinaan loob, pero dahil, siyempre, dahil sa inyo, kahit yun rin naman ginawa ano, Jello eh.
Oh, so yun lang, hindi ko rin naman tititigil yung ano, pagiging wingman ko sa kanila na gagawin ko pa yung best ko. Extremely set up yung gagawin natin. So ano nga atin pala, ba't ka nandito?
Wala lang naman ako yung sayang.
Ang init eh.
Ano, tamang ano lang muna. Ayoko, puro kasi na-stress din ako recently. Ayoko na muna ma-stress. Gusto ko magpahinga. Tsaka kwarto namin to, anong ba't ako nandito?
Ah, nga. Hindi, I mean, kasi kala ko, hindi, Eres, kilala kita eh.
Kwarto namin to.
May gusto kong tumbukin eh. Mga ganyan tirada mo eh. Oh, ano yun? Ano, may kailangan ka?
Di, kasi ako lang. Napapansin ko kasi ano eh.
Ano?
Lagi kang sumasama kala Kuya Chan, kala Tito Otits eh.
Oh.
Eh, baka mamaya, panggap ka lang nakakampi ako, yung pala kay Kalabaw ka.
Uy, Riz, hindi ganun yun.
Oo.
Ako, ito ah, sa totoo lang. Ay, si best friend oh.
Ayun oh.
<laughs> Hindi, ito Riz, sa totoo lang. Alam mo naman best friend ko si Kalabaw.
Hindi, alam ko naman yun, pero kasi, syempre, pag dadaan ako, makikita ko, ang saya-saya mo kay Kalabaw, pagdating sa akin, puro...
Uy, masaya ako. Eh, di ba sinumbong ko nga yung sa'yo? Kasi,
Hindi, sa akin yung boto daw sa talaga kay Kalabaw.
hindi, ito, best friend ah.
Ano mo?
Ito, sakto. Ito kay Wingman ni Kalabaw, best wingman ni Kalabaw. Ito si Ares. Ano to eh, sinusuportahan ko to. Ito yung totoong Ito, para malaman nyo ng dalawa. Ako talaga, kay Ares ako.
Oh, pwede din na tayo mag-best friend yan.
Pero, uy, best friend. Uy, hindi naman dapat ganun.
Oh, eh, sa'yo best friend.
Uy, best friend, ito ha, ginagawa ko lahat yung best ko para kay Kalabaw. Kasi best friend ko din yun eh. Kumbaga parang kapag kailangan mo ng tulong mo, andito ako. Pero syempre, hindi mo pwedeng kontrolin kung kanino sinusuportahan ko. Kay Ares yun.
Sige, best friend. Eh, wala naman eh. Basta kami, may the best man win. Eh, tsaka, si Kalabaw, parang ayaw pang sagutin si AJ, kaya, di ba, parang, eh, syempre, pinapatagal pa ni Kalabaw yung panliligaw ni AJ bago niya sagutin.
Oo. Oo, sabagay.
Mas lalo
Hindi.
Kaya mag-enjoy muna si Ares.
ata ako.
Oo, parang ano, alam naman kung kanino mapupunta, parang ganun.
Matik, matik.
<laughs> Oy, hindi ganyan, hindi papatalo yung bata ko.
Parang mas lalo ako na stress.
Oh, pero alam mo naman kung paano manligaw yung Kalabaw ko, di ba?
Pero, Res, ito ah, sinasabi ko sa'yo, hindi ka dapat magselos kay Jeron, dapat kay Kalabaw.
Matik.
<laughs> Hindi ah, eh, malinis trumabaw, malupit din diskarte, malupit din.
Matik. Malinis trabaho, DDS to, boy!
<laughs> Malupit din talaga. Pero, Res, nararamdaman ko ah, ako kasi, based on my own experience, para sa akin, iba kasi yung feeling ng ex eh. Kasi, alam niya na yung alam mo na yung gusto niya, alam niya na yung bad side mo. Wala na. Kumbaga parang ikaw na yung comfort zone niya. Kaya wala nang dapat pag-usapan, wala ka dapat silosan. Ayan, AJ Jerez lang number 1.
Number
Ano na naman yan, G?
Eh, hindi ito chismis, G!
Oh, hindi chismis yan, G, ah.
Ang malupit dito sa Epoch Game na nilalaro ko, dito ako pumapaldo, G.
Oh. Epoch Game!
Epoch Game!
Ay, puta paldo yan, G!
Ang malupit dito, G, kapag nag-download ka pa lang, may libre ka ng 6 na pesos.
Oh. 6 pesos, G!
Oo, papalaguin mo lang, tapos i-withdraw mo na.
Oh, putang ina! Pwede mo makash out? Ay, putang ina, ayos, G, ah.
Oo, malupit yan. Tapos pag nabitin yung pera mo, ayan, try natin ha.
Oh. Oh, G.
Dragon and Tiger yan.
Oh, Dragon and Tiger.
Ibig sabihin, pipili ka kung Dragon or Tiger. Okay. So, 50-50 chance of winning. Nako! Ayan, natalo ako, di ba?
Nako, talo ka, G. Oo.
Gagawin ko lang yan, ita-times to ko yung pera na natalo sa akin.
Ay, putang ina, times 2 lang, G.
Tapos dun ulit ako tataya. Ang lupit, ganun lang. Kaya walang chance na matalo dito.
Putang ina, G, ayos yun, ah. Oo, G, ayos yun, G. Ang ganda na technique mo.
G, nasa pin comment. Yung technique ko nasa pin comment yung link.
Nandiyan lang, oh, no?
Ayan, itry nyo na para pumaldo din kayo, mga G.
Oo, G, matik yan.